Ito po yung araw-araw kong pinupuntahan nung pinapagawa po natin yung bahay nila.
Grabe pataas, oh.
Nung panahon na pinapagawa po natin yung bahay nila doon na. Yan, no?
Grabe. Ang taas.
Sobrang taas.
Paano yung paghakot ng mga materyales?
Yan, pero pinipilit po natin talaga nga ito akyatin para mapatapos po natin yung kanilang bahay.
Wow. Sipag naman.
Yan po yung kanilang bahay. Pang ilan to, Ate Donna? Pang pito. Ito po yung pangpito natin na pabahay dito sa...
Wow. Sana all.
Anong barangay na po ito?
Barangay Dancalan.
Ayan, Barangay Dancalan, pangpito po natin na pabahay. Yan, no?
Ayan mga kamamshi, ayan mga kalingap, marahay na aga sa Indo Gabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you, thank you Lord. Huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, thank you rin sa ating ama ng kalingap. Ayan, bali ang re-reaction na natin ngayong araw is si Sam Ashley. Ayan, talaga namang um, pinanood ko yung mga vlog niya. Wala siyang sinasayang na um, oras o panahon o araw. Talagang lagi may kahihinatnan. Di ba? Yung pinakita ko sa inyo kanina, pang pitong bahay. Dati pa yun. Ibig sabihin may mga update na ngayon. Hindi lang pang pito. Ito, panoorin natin. Bali, tatlong video yung kinuhaan ko sa kanya. Pero um, kumuha lang naman tayo ng maiiksi. Gusto ko lang ipakita sa inyo na talaga namang um, ang isang kalingap ay kakaiba ang pagtulong, di ba, pabahay. Kaya thank you, thank you sa mga sponsor ng Kalingap na patu sa patuloy niyong pagtulong sa kanila, di ba? Talaga namang um, kayo yung ginagamit ni Lord para makapagbigay kasiyahan sa mga mahihirap, sa mga taong nangangailangan na syempre sa pangunguna yan ni Kuya Val. Sabay-sabay natin panoorin at suportahan si Sam Ashley.
Grabe. Karating lang din nila. Nagsundo kay Princess.
And ito yung nung pumunta ko sa channel niya, ewan ko lang kung may bago na siyang update. Ito yung pinaka bago or pinaka latest niyang upload.
Talagang kwan si Princess, ah. Talagang mahal, mahal na mahal nila, ah. Bihirang maglakad. Yan mga
Ayan, kung napansin niyo or kung mapapansin niyo yung likod ni Kuya, may bahay na ginagawa.
kaling, kalingap at mga kasama.
Ayan, no. Laki rin, ah.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Yan, uh, welcome back po sa ating uh, YouTube channel. Yan, kamusta po yung mga minamahal po natin, mga viewers, mga sponsors, mga subscribers po natin. Yan, araw po ng Martes.
Yes.
Nandito po tayo uh, ulit kina Jumark para ituloy po natin yung ating ginagawa na pagpapalitada. Yan, dala ko na rin yung navel bar.
Wow.
Pag ano, pabutasan ko ito para may gamitin po kami. Mga ano, tapos yung tansi pala.
Ayan, oh. Malaki rin, ah. Sa ano pa lang, sa balkon pa lang, oh.
<laughs> Iyak na.
Sana all may nagpabahay.
Iyak na. Tapos si Princess na ano din, nagwawalis-walis dito. Pag wala siyang ginagawa.
Yan, no?
Wow.
Grabe. Sobrang init. Kahit makulimlim. Yan. O, galing tayo dun sa dalawang tinutulungan po natin.
Ibig sabihin, bago sila pumunta dyan, may ano, may pinanggalingan pa sila na dalawang beneficiary niya.
Kaya dumating tayo dito alas onse na. Yan, pero ano po, marami pa rin kami magagawa dyan mamaya.
Yes.
Kasi bibihis lang ako tapos bago kami kumain ay magli-layout muna tayo. I-layout
At ano ah, katulong pa talaga si Kuya, <laughs> si Kuya Sam.
ko yun sa may ano, sa kanilang ano, sa kanilang kwarto. Yun po yung i-layout natin.
Oo, sana all.
Ayan mga kalingap at mga kasama.
Malaki bahay.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Yan na masantos siya agod si Katen Amin. Yan, naimbag nga aldaw, kakabsat gagayem. Yan na welcome back po sa ating uh, YouTube channel Sam Ashley T
Ano raw? <laughs> Yan, itong, itong video na to, ito, iba naman to, ibang upload niya.
V. Yan sa mga bago. Huwag po natin kalimutan na mag-like, mag-share at uh, mag-subscribe po tayo.
Yes.
Yan, araw po ng linggo.
Sam Ashley.
Yan po. Oh. Andito po tayo sa taas ng bundok.
Oh.
Pang-apat po ito na pinuntahan po natin ngayong araw ng linggo.
Oh.
Hindi po tayo nagpahinga kasi may mga
Parang pansin ko, favorite kulay ni Kuya ang damit, um, ganyan. Kung hindi yellow, orange, di ba? <laughs> Kasi akala ko karugtong pa to ng video. Iba na nga pala to, ibang video na to. Yung kanina, um, kay Jo- Jerome, ay Joram. <laughs> Tapos ito naman, um, iba naman to.
kailangan po tayong balikan at uh, bigyan ng tulong. Yan, sa mga sulit po natin ng mga viewers, sigurado alam po ninyo kung nasaan po tayo.
Amin, sabi ko ng bahay hirap din.
<laughs> Nasaan po tayong lugar. Yan.
Ay, kina Donna yan, kina Donna.
Dito tayo sa taas ng bundok. Ang ganda ng view.
Ito yung pinakita ko sa inyong ano, intro, yung pabahay na pangpito.
Yan o, tanaw po natin ng ng ano ng yung palayan. Tapos yung kuna po yan, no,
Ayan o, yung puting buhangin na yun.
Wow, grabe.
tawag dito uh, dagat.
Paano na iakyat yung mga materyales?
Dagat na po yan.
<laughs>
Ito po yung araw-araw kong pinupuntahan nung pinapagawa po natin yung bahay nila. Grabe yung sakripisyo natin dito.
Ah, ibig sabihin, bali update na lang to. In-update niya si Ate Donna, yung pinabahayan niya.
Nung panahon na pinapagawa po natin yung bahay nila doon na. Yan, no? Sobrang taas.
Grabe, ang taas.
Yan, pero pinipilit po natin talaga nga ito akyatin para mapatapos po natin yung kanilang bahay.
Ano po, si Val Santos?
Ay, opo, kasama po namin si Kuya.
Yan, kilala si Kuya Bal.
Yan ang nagbigay doon sa anak ko ng bike, grocery.
Kailan po?
Nung po nag, sa elementary, pero nagbigay sa Sabang, hindi na rin nagbalik. Ano?
Galing naman.
Hmm.
Hinanap niya si Kuya Bal kasi si Kuya Bal daw yung nagbigay ng grocery, pambaon sa mga anak nila.
Kung nasaan na si Kuya Val Santos.
Hmm.
Kumusta na kayo si Kuya Bal? <laughs>
Magandang hapon.
Ayan oh, kitang-kita ang bahay oh, blong-blue.
Yan, no? Dito na tayo sa parting taas.
Wow.
Hmm, kamusta naman po kayo dito?
Kayang-kaya naman po. Okay pa naman po.
Pero ang taas ng bahay niya, <laughs> nasa
Nakain pa rin kahit papano.
<laughs> Ano yung pinaka-kon mo ngayon doon, na pinakahanap buhay mo ngayon?
pinakataas.
Tag-uling po.
Pag-uling.
Tsaka pag mayroon pong nagpapayo ko, extra-extra po.
Hmm, tulad nito.
Opo.
Hmm. Yan po yung kanilang bahay. Pang ilan to, Ate Donna? Pang pito. Ito po yung pangpito natin na pabahay dito sa... Anong barangay na po ito?
Barangay Dankalan.
Pang-pito?
Ayan, Barangay Dankalan, pangpito po natin na pabahay.
Wow. Ibig sabihin baka pang walo.
Yan, tulong po ng mga minamahal po natin may sponsors yan, no?
Ma- baka may walo na siyang pabahay o mas higit pa.
Ilang buwan na rin po ito pero maayos-ayos pa rin. Para alam po nila kung pang ilan po ito na pabahay. Yan po. Na,
Oh, baba na kay ate.
ito po yung pangpito natin na pabahay kasi may mga bago po tayong mga nanonood para alam po nila kung pang ilan po ito na pabahay.
Yes, kagaya ko, bagong supporters ni Kuya Sam Ashley.
Yan po. Yan, yung bigas doon doon na ah. May dala ko doon, galing sa akin yon.
Ay, sige.
Yes.
Sige po, salamat.
Tapos bukod pa doon, may nagpapabigay din sa'yo.
Wow. O, diba?
Papabigay ng ano, boyfriend daw.
Ay, boyfriend!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ganon sa buhay.
Yan.
Ay!
Ayaw mo yan, may boyfriend ka na.
Sa buhay. Ayoko na po ng ganyan.
Hmm.
Masikip sa ulo yan.
May pinapabigay si Ma'am from Ireland. Yan.
Wow.
Papabigay siya ng ano, bigay siya ng cash. Ewan ko kung may, na may naiwan pa.
Yung iniwan.
Parang naibigay ko na sa kabila.
Hayaan mo na po kung naibigay na sa kabila. <laughs>
Yan, uh, nagpapabigay si Ma'am from Ireland ng one thousand,
Wow, congrats.
two thousand.
More blessings pa sa nagbigay.
Tapos yung bigas sa akin yon.
Ay, sige po,
Mm.
Tapos five hundred.
salamat po.
Sabi mo, bibili ka ng tsinelas.
Apo. Ay, salamat po.
Pandagdag mo, pambili ng tsinelas.
Wow. <laughs>
Yan, para makabili ka ng tsinelas. Hmm.
Maraming salamat po sa nagbigay at kay Kuya Sam.
Hmm, pasensya ka na, medyo natagalan kasi napaka-busy ng Kuya Sam mo.
Ay, okay lang po. Naintindihan ko naman kung marami kayong pinagagawa.
Hmm, basta ano lang, tulad ng sabi ko, pag wala si Kuya Sam, magdiskarte muna kayo.
Ay, kayang-kaya ko na po yun sa diskarte.
Yes, tama 'yun.
Kung ano yung dati na ginagawa mo noon, gawin mo habang wala ako dito na na-busy.
Hmm, tama. Hmm.
Paano yun doon na?
Ay, sige po.
Maalis na rin ako, bahala na kayo dito ah. Uh, kalingap at mga kasama.
Ito. Ito naman, iba naman 'to. Medyo nag-light na yung kulay ng damit ni Kuya. <laughs> Iba namang vlog 'to.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan mga kasama.
Pabahay pa rin, o, di ba? Hindi ko lang alam kung nakailang bahay na si Kuya eh.
Dito na po tayo kina Ems, yan o.
Basta ang sure ako is yung kay Donna pang pito, tapos may mga bago pa siyang update na pabahay.
Wala na yung ano, buhangin na pang bista. Kun po sila. Nagkakabitan ng tiles kasi kun po ito dry pack. Yan, no?
Wow, di ba? Ang bongga naman ng pabahay nila.
In fairness ah, hindi lang, hindi din basta-basta ang pabahay ni Kuya Sam Ashley. Um, kahit pa sabihin may mga sponsor, 'di ba? Si Kuya Sam Ashley pa rin yung naging way para matulungan ng mga sponsor yung mga beneficiary.
Magandang umaga. Ayan, ito na po yung kanilang ano, kanilang C R.
Wow, batong-bato.
Kakabit na si Kuya Alex ng ano, tiles. Tabi, tiyaga-tiyaga lang.
Ayan, yan naman yung tinulungan pala ni Kuya Sam.
Papapalitan din ito, yun no, yung bago. Pero kung po ito, Kuya Dan, no, hindi gigibain ito.
Hindi.
Hindi po ito, hindi po ito gigibain kasi ayusin ni Kuya Dan.
Ayusin ko yan. Ayusin ko lang yung ano ron, salas.
Hmm.
Eh, gagawin ko pintuan dito sa may bintana.
Pag nag-asawa ka ulit, ito yung bahay nyo.
<laughs>
Ha?
Pag nag-asawa ka ulit, ito yung bahay nyo.
Oo. Itong bahay ko, bata pa naman eh.
<laughs> Oh, bata pa naman si Kuya.
Eh, ilang taon lang.
Yan, no?
Nakakatuwa naman si Kuya Sam panoorin.
Prito na tilapia. Uh, yan, no?
Ang mga pusa rito.
May bisita silang Mingming.
<laughs> Pati si Miming nakasama.
Tapos si Dugi, oh.
Mga dito eh, mga pusa.
Hmm. Tuwing Sabado lang naman yung kuwan naman, uh, pasok ng dalawa.
Oo, oh, sa
Yan, ko na rin po ako dito mamaya. Babalik ako mamaya.
Ano?
Kasi may sasabihin akong good news. Uh, good news.
Wow.
Hindi ko muna sasabihin kasi sikreto. <laughs> Yung mga kasama, ito po yung kanilang lumang bahay, oh.
Sana all may good news.
Mga warak-warak.
Yan po, yung kanilang lumang bahay.
Yung ano, mga oh, mga ano nila yun.
Oh, tignan po niyo, wala nang laman mga yan, oh.
Alaman.
Ito po yung kanilang lumang bahay, oh. Ang request ni ate ay mag yung magandang size. Magandang size daw
Ayan, bali yung ano, yung sinasabi ni Kuya Sam na magandang balita para kina tatay. Um, dudugtungan ng ano, kwarto, yan. 'Di ba? Parang maliit lang kasi yung kabahayan. Tapos yung bahay na luma, parang aalisin na talaga, gagawing kwarto. Wow. <laughs>
ng, ng kwarto. Yung, kumbaga hindi siya tipid. Kaya medyo malaki din po yung magastos dito sa pag-extend ng kanilang bahay kasi nakabang na rin po, oh.
Oh, 'di ba?
Tapos ang pagkabanggit ni Kuya Alex, ang plano dito kasi masyadong tambakin po ito.
Mm.
Ang plano ni Kuya Alex ay magkakaroon na po ito ng ano, ng slab.
Wow.
Pa-islaban na lang natin ito, slab para yung baba.
May silong.
Pwede, pwede, pwedeng
Babantay.
Wow.
pagtalian ng ano, aso siguro, anong pwedeng gawin niya sa silong, tambakan
Grabe, ang slab lang mahal. <laughs> Kala mo may alam eh, no? <laughs>
ng gamit, pwede rin. Yan po, kaya napakalaking kwan po yun na blessing sa kanila, dalawang kwarto.
Hmm, talaga.
Kasi may boundary naman po dyan. Ito may muhon
Ayan, parang maliit lang pala kasi malaki yung sala, tapos parang bahay, C R. Ngayon, yung lumang bahay, gagawing dalawang kwarto.
Wow.
Paatras talaga. Kaya yung kanilang lumang bahay, yung pinaka ano niya,
Yan, yan lang yung kunting share-share natin. Pinakilala ko lang sa inyo si Sam Ashley na talaga namang hindi rin talaga sinasayang yung oras. Lahat ng vlog niya, lahat ng pinupuntahan niya, is sigurado namang um, matutuwa tayo, lalo-lalo na yung mga sponsor na patuloy na sumusuporta sa kanila, sa mga beneficiary. Kaya ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Ayan, suportahan din natin si Sam Ashley. Um, bisitahin natin ang kanyang bahay para mas marami pa siya matulungan at makilala ng mga may, kap may kakayahang mag-sponsor. <laughs>